Hello mga kaibon, mga kalapatids. So, ano nangyari dito sa aming uh, open na open. Biglang nagliwanag. <laughs> Tumaob ang ating uh, ayan, nangyari sa ating tolda, oh. Sa lakas ng hangin, nagbago ang tsura ng ating mga tolda. Mga kaibon, ito po ay binili ko ng uh, African mix ang ating mga alagang ibon. Ito po ay one hundred pesos. Ang ating uh, African mix. Pakain natin sa ating mga alagang ibon. Ayan. Sa kanila mag-breed, guys.
Ito guys, oh, yung, yung nabili nating uh, nabili nating uh, drinker. Pwede rin siyang feeder para sa ating mga alagang uh, African lovebirds. Ayan, ganyan lang naman siya. Tapos i-insert natin doon. Ito naman yung isa. Uh, ginawa natin, ayan, oh, isang feeder at isang drinker ang ginawa natin. Ayan, pang-suporta lang. Sabi ko naman sa inyo, every time na aakyat ako dito, uh, pinapalitan ko ng tubig. Mga alagang uh, ibon. Ayan, malinis na. Ayan, malinis na yung lalagyanan ng uh, inumin nila. Ayan na guys. Ayan. Ito yung isa nating drink. Ah, ubos na pala to. Palitan pala natin ng lam-, uh, lalagyan pala natin. Ito. Ito na yung ating uh, ano, feeder at drinker na binili natin sa TikTok shop. Uh, lagay ko na dito kasi ano eh, natatapon eh. Sinasayang nito mga ibon na to. Ang daming nasasayang na pagkain dahil sa mga to. Oh, oh ayan. Mga yan napaka ano eh, parang gastador. <laughs> So ayan, papalitan natin yung ano, kasi ano na eh, wala na laman. Papalitan, lalagyan pala. Hindi papalitan yung lalagyan.
So, eto na. Yan. Para dalawa. Meron dito, meron dito. Kasi yung ito, ang binili ko sa Lazada, incomplete, kulang siya ng isang ganito. Oh. Ang dumating, dalawang nasa ibabaw. Itong nasa ibabaw ang dumating. Wala yung ilalim. So, bale ito, ah, uh, ayan o, oh, nabubuksan siya. Kailangan pala lagyan natin ito ng ano, no, ipit. Baka makaano sila. Baka may magkamali ng bukas. So, awareness. Baka hindi siya mabuksan. Nalagyan natin ng ipit. Paano ba? Ayan, nalagyan na natin ng ipit. Ayan na guys, uh, nalagyan na natin ng bagong patuka ang ating mga African lovebirds. Ayan, ayan sila. Naawa ko dito nang umulan ng malakas eh, basang-basa sila eh. Buti na lang naagapan ko. Nailipat ko sila dito muna, nag-temporary muna, nilagay ko muna sila dito. So, ayan na ulit sila. At ito yung dalawa natin, oh. Hindi ko alam kung kailan sila mag-breed eh. Tagal na nito eh. Ito, ito, ito pala. Matagal na itong mga to eh. Pero binibigyan ko na sila ng ano, um, fertility pellet para sila ay uh, mag-start, mag-start na mag-breed, mangitlog na sila. Sana maparami natin sila. Sana rin makapagpagawa tayo ng kulungan dito para may maganda tayong uh, lalagyanan ng mga African lovebirds. So dito na lang po at uh, shout out po kay Inay Morley. Bye bye po sa lahat. Salamat sa inyong panonood. Huwag niyo po sanang kalimutan mag-subscribe.